I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, na uh, especially doon sa mga beginners. Ayan, ito yung ebike natin. And then meron pinapagawa sa atin ngayon. Nandito ngayon tayo sa Capitol eight. Ayan, Meralco. So meron tayong ginagawa dito ang ebike ngayon. Ayun. Hmm. Ayun mga ka-D I Y, uh, ito kakapaayos lang sa akin nito nung nakaraan actually. Uh, nagpalit tayo ng bearing, uh, kable, pinaayos niya sa atin. And then mga dalawang araw, tatlong araw, Uh, naggagaralgal na yung kanyang andar. So hindi siya nagtutuloy, garalgal, no? Nagbabibrate lang yung kanyang uh, motor. At ayun, no, hindi ko na pinakita sa inyo para mabilis. And then binuksan na natin kasi tinester natin yung kanyang uh, tinatawag nating hall sensor. Bagsak na kasi yung kanyang hall sensor. So yun yung dahilan kung bakit naggagaralgal siya. At uh, sa dahilan dito mga ka-D I Y, ayun, may tubig. Ayun, no. So basa yung kanyang uh, motor. At uh, pinasok ng tubig, eh, nilagyan ko pa yun ng sealant mga ka-D I Y, ah. Nung nagpalit ako ng bearing nito, pinalitan ko kasi ng bearing to eh. Nilagyan ko na yun ng sealant. Pero talagang hindi ko alam kung paano nangyari dito. Kasi mga two days lang, pinasok na siya ng tubig. Eh, nilinis ko pa naman to. Ayan, oh, may tubig na siya. So, ayan, kung mapapansin nyo dito, ang dami pa niyang grasa, oh. Grasa. Kasi bagong palit yung bearing nito mga ka-D I Y. Kaya nagtataka talaga ako na pinasok siya ng tubig, hindi ko alam kung saan na dumaan yung tubig dito eh. At tayo mga ka-D I Y, ganito pala nangyari dito. Kasi nga tulad ng sinabi ko, bagong palit ang bearing nito. Ayan oh, maraming grasa yan. Pinalitan ko yung bearing bago. Pati yung sealant niyan, di natin kinakalimutan yan. Meron tayong sealant bago. Ang nangyari pala dito, pinakarwas. Ang iniisip ko dito mga ka-D I Y, hindi siguro baka natutukan nung nagkakarwas dito. Ayan oh. Ayan. Butas kasi yan yung axle na yan mga ka-D I Y. Diretso yan papunta dito. Ayan oh. So ibig sabihin, baka yung nagkarwas, eh natutukan ng malakas na pressure dito sa may banda dito. Kaya pumasok yung tubig. Kaya ingat tayo sa pagpapakarwas uh, ng ating mga ebike. Kasi ito, butas kasi itong axle na yan oh.
Sabi ni Luz, tirahin mo daw ngayon yung ano eh,
Ayan. So ibig sabihin, ayun, ah, yun na nga yung dahilan siguro pinakarwas niya. Kaya ang daming tubig sa loob. Ayan, patutuyuin natin yan and then papalitan natin ng uh, transistor kasi nabusted na yung transistor niya eh, or yung tinatawag na hall sensor. So gawin ko lang na isang mabilis siya mamaya-maya. Yun, tatanggalin na natin, papalitan na natin siya. Ang kagandahan dito, meron din ako dito niyan mga ka-D I Y. Meron akong boardless. Ayan, meron akong boardless. Ito yun, yan. Uh, lilinisin muna natin ulit, tapos lalagyan ulit natin ng bagong uh, sealant yan.
So yan, natanggal na natin. At uh, yan, naka-boardless na siya mga ka-D I Y. Kakabit ko na lang na isang mabilis. Okay, kabit na mga ka-D I Y. And then na-assemble na natin. Lalagyan muna natin to ng gasket maker mga ka-D I Y. Lalagyan natin yan. Sa gilid dito. Mga ka-D I Y, ah, tulad ng sinabi ko, saan ba dumaan yung tubig dito? Dito siya dumaan, ayan oh. Nakita niya yan, yung axle niya. Butas kasi yan mga ka-D I Y, lalabas siya papunta dito. Yan. Diyan siya dadaan. So lalagyan na rin natin ito muna ng sealant kasi wala na rin sealant pala to. So ayan, nilagyan na rin natin ng sealant para kung sakali mang may pumasok na tubig dito sa butas, eh hindi siya makaka-penetrate. Ayan o, tatakip ko to mga ka-D I Y, no. Ayan, pag tinakip ko to, ayan o, pansin nyo, <laughs> eh may butas siya dito. Papasok din siya sa loob. Kaya yun, ingat tayo sa pagpapakarwash natin, ano, okay? Ingatan natin yan, ayan, maluwag yan, oh, butas. So ayan, na-assemble ko na ng isang mabilis, no. At ayun, natapos na natin, naikabit na natin yung kanyang phase wire tsaka yung kanyang hall sensor. Dito mga ka-D I Y, pagka sa ganitong minsan, katulad nito, no, yung phase wire niya, yellow, yellow, blue, blue, green, green. Kasi dahil bagong palit yung kanyang uh, hall sensor, uh, ganito kasi nangyayari sa kanya eh. So ayan, to-throttle natin. Tingnan mo. Ayan. Wala siyang, ayun, no. Yun, maingay siya at uh, garalgal. Ang gagawin ko dyan dito mga ka-D I Y, pagpapalitin ko lang tong, uh, tong dalawa. So, mimix natin yan, mimix. Then, na-mix na natin siya or combination, yellow, yellow, iba na rito, uh, blue, green, tsaka green, tsaka blue. Okay, tignan natin, paandarin na natin. Yun. So, ayan, smooth na yung kanyang andar mga ka-D I Y. At uh, yun, hanggang doon na lang mga ka-D I Y, medyo napahaba na yung ating uh, vlog. Ayun, uh, tulad na sinabi ko, kung magpapakarwas kayo, wag natin masyadong uh, paano dito sa may axle kasi may butas yan eh. Yan. At uh, delikado, ito dalawang araw pa lang to, pero nung pinakarwash, eh ayun, pinasok ng uh, tubig dahil sa pressure water na ginamit. At ayun, uh, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Uh, thank you, thank you. Eng, eng.